Noong twenty eleven, nakilala ni Daniel Jones na twenty-five years old noon, si Sarah Jane Parkinson, isang twenty years old. Si Daniel ay nagtatrabaho bilang dog handler sa Australian Federal Police, samantalang si Sarah ay isang airline worker. Matapos lamang ang ilang buwang pagde-date, naging engaged ang dalawa at nagdesisyong magsama sa bahay na naipundar ni Daniel. Nagdesisyon si Sarah na magpalit ng trabaho at nag-apply bilang clerk sa police station, kung saan agad naman siyang natanggap. Ayon kay Daniel, si Sarah ay isang napaka-sweet na babae. Sa pananalita, kilos at pananamit, talagang hinahangaan niya ang kasintahan, pati na rin ang mga magulang niya. Ang mga magulang ni Daniel ay kasal na ng halos tatlong dekada, kaya't nais din nila na makakita si Daniel ng makakasama sa buhay. Ngunit makalipas lamang ang isang taon, ang kanilang masayang pagsasama ay nauwi sa kabaligtaran. Si Sarah ay nakipagrelasyon sa isang pulis, si Constable Scott John White, na nagtatrabaho din sa parehong istasyon kung saan siya clerk. Walang kaalam-alam si Daniel sa nangyayaring lihim dahil patuloy pa rin silang nagsasama ng masaya. Isang araw pumasok si Sarah sa trabaho na nangingitim ang katawan dahil sa bugbog. Nang tanungin siya ng mga katrabahong pulis, sinabi niyang siya ay binubugbog ni Daniel. Ngunit hindi niya sinabi na mayroon siyang kondisyon sa puso na nagdudulot ng pananakit ng ulo at panlalabo ng mata. Kaya't aksidenteng tumatama ang katawan niya sa mga bagay-bagay na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng pangingitim. Inimbitahan ng boss ni Sarah si Daniel sa presinto para kausapin siya. Nang pumunta si Daniel, isinama niya ang kanyang ama. Pagdating nila sa presinto, binalaan si Daniel na may limang pulis na handang tumestigo laban sa kanya sa korte at isinampal sa harap niya ang Apprehended Violence Order, A V O, na katulad ng V A W C dito sa Pilipinas, bunga ng mga reklamo ni Sarah. Nang makauwi sila, litong-lito si Daniel kaya tinanong niya si Sarah tungkol dito. Sinabi ni Sarah na huwag siyang mag-alala at siya na ang bahala, at idinagdag pa na overprotective lang daw ang mga katrabaho niya kaya siya inisyuhan ng A V O. Pinaniwalaan naman ito ni Daniel. Galit na galit ang ama ni Daniel kaya humingi siya ng payo sa isang abogado. Pinayuhan silang huwag nang labanan ng A V O, na kalaunan ay naging malaking pagkakamali para kina Daniel. Tinanong pa ng ama ni Daniel si Sarah kung totoo bang sinasaktan siya ni Daniel, ngunit sinabi ni Sarah na hindi at napakabait na tao nito.
Nagpatuloy ang pagsasama nina Daniel at Sarah, pero unti-unting napansin ni Daniel ang mga pagbabago kay Sarah. Napansin din niyang wala man lang kaibigan si Sarah at magulo ang mga kwento nito tungkol sa kanyang buhay. Ikinuwento ni Sarah na minsan na raw siyang pinagsamantalahan ng isang Turkish diplomat, ngunit hindi ito masyadong pinansin ng pamilya ni Daniel. Minsan kahit dis oras ng gabi, may natatanggap si Sarah na mga text at tawag. Kinompronta ni Daniel si Sarah at tinanong kung may iba itong lalaki, ngunit itinanggi ito ni Sarah. Noong November twenty thirteen, naghiwalay ang landas nina Daniel at Sarah. Sa panahong iyon, nag-file si Sarah ng mga kaso laban kay Daniel at sa mga kwento niya ay pinalabas niyang napakasama ni Daniel. Noong December twenty thirteen, bisperas ng Pasko, inaresto si Daniel dahil sa thirty-two counts of violence na isinampa ni Sarah, na labis niyang ikinagulat. Na-house arrest si Daniel sa bahay ng kanyang mga magulang, habang si Sarah ay nananatili pa rin sa bahay na binili ni Daniel. Noong March twenty-one, twenty fourteen, inaresto si Daniel sa bahay ng kanyang mga magulang sa kasong panghahalay. Ayon kay Sarah, itinulak siya ni Daniel. Nauntog ang kanyang ulo sa dingding ng kanilang bahay at sapilitang pinagbukas siya ng kondom bago ipinagpatuloy ang panghahalay sa kanya at pagkatapos ay mabilis na tumakas. Agad dinala si Daniel sa Australia Goulburn Correctional Center, isang maximum security facility. Kasama sa mga isinampang kaso ni Sarah laban kay Daniel ay ang diumano'y pagpukpok niya ng kahoy sa ulo ni Sarah, pag-ihi sa kanya. Hindi daw siya pinapasok sa bahay at pinabayaan sa ulan nang umuwi siyang late at marami pang ibang akusasyon. Ang pagtatangkang magbayad ng bail ay hindi pinayagan, kaya't labis na nalungkot si Daniel. Ang inaakala niyang mabait na babae ay naging isang halimaw na kayang magsinungaling ng ganito. Dahil sa kahihiyang dulot ng mga akusasyon, ninais pa ni Daniel na tapusin ang kanyang buhay, lalo na't hinuli siya sa harap ng kanyang mga katrabaho na mga prison guard. Dahil sa mga bintang ni Sarah, hindi lamang ang pamilya Jones ang nahirapan, kundi pati na rin ang mga pulis na naniwala sa mga akusasyon ni Sarah. Isang buwan matapos maaresto si Daniel, nakatanggap ang ama ni Daniel ng isang court order. Inakusahan siya ng pagnanakaw at pag-break-in sa bahay na binili ni Daniel, kaya nagdulot ito ng pangamba sa kanilang pamilya. Bilang pag-iingat, nag-install ng C C T V ang mga magulang ni Daniel sa kanilang bahay at sinisigurado nilang nakasulat sa diary ang lahat ng kanilang mga galaw araw-araw. Para sakaling may ibintang si Sarah, mayroon silang ebidensya.
Habang nag-aalala ang pamilya Jones kung paano mailalabas ang kanilang anak mula sa kulungan, si Sarah naman ay patuloy na nagsasaya sa bahay na binili ni Daniel, kasama ang kanyang bagong police lover, si Constable Scott John White, at ang tatlong anak niya. Pati ang mga magulang ni Daniel ay inakusahan ni Sarah ng pagnanakaw ng kanyang iPad. Hindi lang iyon, pati ang kapatid ni Daniel ay idinamay. At sinabing hinarang siya ng isang lalaking nakatakip ang muka at tinutukan siya ng kutsilyo habang nagmamaneho at naniniwala siyang kapatid iyon ni Daniel. Mayroon ding akusasyon na nag-break-in daw ang pamilya Jones sa sasakyan ni Sarah habang nakaparada ito sa parking lot. Pakiramdam ng pamilya Jones, unti-unti silang nauupos, parang isang sigarilyo, dahil sa patuloy na gastusin para sa mga kasong kinakaharap nila, pati na rin sa mga patuloy na bintang ni Sarah laban sa kanila. Ang kaso ni Daniel ay inilipat kay Detective Lesa Alexander dahil sa mga akusasyon ng panghaharas ng pamilya Jones kay Sarah, kaya't napunta na ito sa Australian Federal Police. Nang pag-aralan ni Detective Alexander ang kaso, napansin niyang may mga hindi tama sa mga ebidensya. Sa puntong iyon, umabot na sa six hundred thousand Australian dollars ang nagagastos ng pamilya Jones at nawawala na ang kanilang pag-asa na makakalaya pa si Daniel. Dahil sa patuloy na stress sa pananalapi, nagkahiwalay ang mga magulang ni Daniel, ngunit nanatiling magkaibigan. Bilang isang dating prison guard, si Daniel ay nakaranas ng matinding kalupitan sa loob ng kulungan, kaya't labis ang awa ng kanyang mga magulang sa kanyang kalagayan. Agad kumilos si Detective Alexander. Pinuntahan niya si Sarah sa trabaho, ngunit hindi ito nagustuhan ni Sarah at agad nagsumbong sa dating may hawak ng kaso. Inimbitahan ng detective si Sarah para sa ilang katanungan at sa dami ng mga kasong hinawakan niya, alam niyang nagsisinungaling si Sarah. Lumabas sa investigasyon na ang iPad na sinasabi ni Sarah na ninakaw ng pamilya Jones ay siya mismo ang naglagay sa harapan ng bahay ng mga Jones. Natunton ang G P S ng kanyang sasakyan na patungo mula sa bahay ni Sarah papunta sa bahay ng mga Jones. Nag-conduct ng search warrant ang mga pulis sa bahay ni Sarah at doon nalaman nila na ang kutsilyo na sinasabi ni Sarah na ipinantutok sa kanya ay isang set na dapat sana ay anim, ngunit lima lamang ang natagpuan. Ang isa sa mga kutsilyo ay nasa file ng ebidensya na inakusahan niyang itinutok sa kanya ng isang lalaking may takip na muka na itinuro pa niyang kapatid ni Daniel.
Ang sister-in-law ni Daniel ay nagpakita ng isang larawan kung saan hawak ni Daniel ang kanyang pamangkin na nakapost sa social media na may kasamang petsa at lokasyon. Ang araw na iyon ay pareho ng araw na sinasabi ni Sarah na siya ay hinalay ni Daniel, kaya't malabong mangyari ang panghahalay sa mga oras na iyon. Sa insidenteng sinabi niyang may nag-break-in sa sasakyan niya, nakuha ni Detective Alexander ang C C T V footage na nagpapakita na lumabas si Sarah mula sa trabaho para buksan ang kanyang sasakyan at walang ibang tao ang lumapit dito sa mga oras na iyon. Dahil sa mga ebidensyang ito, napaisip ng malalim si Detective Alexander. Kung nagawang magsinungaling ni Sarah sa kanya, malamang ay nagsisinungaling din siya sa mga naunang humawak ng kaso at may inosenteng tao na nakakulong dahil dito. Agad na nagpatawag ng emergency bail hearing si Detective Alexander at sa wakas, matapos ang apat na buwang pagkakakulong, nakalabas si Daniel mula sa bilangguan. Sa paglaya ni Daniel, naharap na si Sarah at umamin sa mga imbentong akusasyon laban sa kanya. Dahil sa paggawa ng maling ulat na siyang labag sa batas, si Sarah ay nasentensyahan ng tatlong taon at isang buwan na pagkakakulong. Ngunit makalipas ang dalawang taon, nabigyan siya ng parol at nagpakasal kay Constable Scott John White, ang boyfriend niya na kasamahan sa investigasyon ng kanyang kaso. Si White ay kilala bilang isang mabuting pulis, mabuting ama sa kanyang mga anak at isang responsableng mamamayan. Ngunit nahatulan din siyang guilty sa pakikipagsabwatan kay Sarah dahil pinaniniwalaang ang kondom na sinasabing pinabalatan ni Daniel habang hinahalay niya si Sarah ay ginamit nila ni White. Ipinaglaban ng abogado ni White na hindi siya magiging ligtas sa kulungan dahil maraming tao doon ang may galit sa kanya dahil sa mga desisyon at aksyon niya bilang pulis. Kaya't sa halip na makulong, si White ay nahatulan ng eighteen months na suspension at isang dalawang taon na behavior order. Ang pamilya Jones, sa kabila ng lahat ng kanilang ginugol na umabot sa six hundred thousand dollars, ay hindi nakatanggap ng anumang kompensasyon dahil sinabi ng korte na hindi sila kwalipikado. Maiiwasan sana ang lahat ng ito kung naging maayos ang investigasyon mula sa simula. Ayon sa mga ulat, ginawa ni Sarah ang lahat ng ito dahil nais niyang makulong si Daniel upang maagaw ang bahay na binili nito at magsama na sila ni Constable White. Si Daniel sa kabila ng lahat ng nangyari ay nakatagpo na ng bagong pag-ibig at lumipat sa bagong tirahan. Ngunit ang mga pangyayaring ito ay nag-iwan ng isang malalim na pilat sa kanyang puso.
Bukod pa dito, sa paglabas ng kaso ni Daniel sa publiko, lumabas din ang iba pang mga biktima ni Sarah. Ayon sa mga pahayag, inakusahan ni Sarah ang ama ng kanyang best friend, si Keith Lewis, ng pang-aabuso sa kanya. Hindi lamang iyon, ipinamalita pa ni Sarah na ang dalawang anak na babae ni Keith ay minomolestya din daw ni Keith. Bagamat hindi nakasuhan si Keith, ang mga akusasyon ni Sarah ay nagdulot ng matinding emosyonal na stress sa buong pamilya ni Keith sa mahabang panahon. Dahil sa lahat ng ito, si Sarah ay masasabing isang pathological liar, isang taong hindi natatakot mag-imbento ng mga kasinungalingan upang makamit ang kanyang layunin.